May nahuli ako! Ang cute-cute! Kawawa naman. Ay! Yan siya! Ah! Nainita, sobrang init. You want to drink water? In English ko na nga siya guys kasi baka hindi nakakain ng Tagalog. Intindi. <laughs> Sobrang dami nga ng uhaw niya guys kasi nga sobrang init talaga doon sa balcony. Kaya nung pinainom ko siya lang, dami-dami talaga niyang nainom. Ang akala ko naman nakatutok yung camera ko sa ano sa kanya, yung pala hindi. <laughs> Saglit lang at ating i-ano, iuulitin <laughs> para makita niya kung paano siya uminom. So ayan na nga guys, so kung nakikita nyo, di ba? Uhaw na uhaw, di ba? So sa pagbablog talaga hindi mo maiwasan yung walang turo take two sa pagkukuha ng video. Kaya ayan, para mas clear siya, ayan, nakatutok na. Ayun, muntik na nga siyang lumangoy <laughs> sa sobrang lakas ng tubig. Kaya sobrang uhaw talaga niya. Tapos wala pa siyang kinain. Kaya ko pala siya kinuha guys kasi nga, ah, nung pagbukas ko ng kurtina sa may balcony, nakita ko kasi yung ano, yung uwak. Akala ko naman kung ano ang inaano niya, yung pala, gusto niyang kainin ito. Kaya ayun, kinuha ko siya. Kaya na nga, at, uh, pinasok ko muna sa loob ng kwarto habang nili-, naglilinis ako.
<laughs> Iuwi kita! <laughs> Ah, ayun na, oh, may mami ka bago, papakainin kita. Mm, mm, mm.
Kinuha ko nga siya guys at inilagay ko muna siya sa trolley ko. Tinabingan ko lang siya ng kurtina para hindi makalipad.
Sinubukan ko ito ng...
Tapos pinakain ko muna siya ng dates kasi as in wala siyang kinain.
Kain na. Kain na.
Nakakaawa talaga. Ayan, sinubuan ko siya. Ay parang hinang-hina talaga siya.
Kain na.
Kaya hinayaan ko muna siyang makarecover at after ko sa kanya magpainom. Inuwi ko na nga siya sa bahay guys. Dala-dala ko lang siya sa kamay ko talag-, kasi wala nga akong lalagyan. Kaya pagkadating ko sa bahay, talagang siya muna talaga ang inuna ko kasi nga as in gutom na gutom na siya. Kaya sinubuan ko muna siya. Saktong mayroon akong ano, ah, mangga na hinog. Yun ang pinakain ko sa kanya kasi ang alam ko pag ibon kasi ang kinakain nila mga ano, prutas na hinog at saka ano, yung mga, mga kulisap, di ba? Yun ang ganyan ang mga kinakain nila. Ayan, at nas, ang ano na nga niyang lumipad. Natutuwa naman ako sa kanya kasi nung una ayaw niyang ano, ah, kumain. Pero nung bandang huli, nung natikman siguro niyang matamis na yung ano, yung mangga, gustong-gusto niya na. At ayan nga, ay, sin-, sinusubuan ko siya gamit yung tiyanin kasi nga, ano, tawag dyan, eh, hindi ko maisusubo sa kanya kung gamit ang kamay ko kasi nga mal-, maliit lang ang bibig niya. Ayan, nakikita niyo siya guys, kumakain na siya, oo. Ayan, kumakain siya. Ayan.
Medyo nahirapan pa talaga ako magpakain sa kanya guys kasi first time ko lang ngayon mag-alaga ng ibon na ganito kaliit. Di ko alam kung ano ang tawag sa ganitong ibon, basta marami sila dito pakalat-kalat din kagaya ng ano, ng mga kalapate. Kaya ayan, sin- sinusubukan ko talaga siyang mapakain tapos ang kulit niya na, naglilipad-lipad na talaga siya. Bigla siya nagkaroon ng energy nung nakainom na siya ng tubig at nakakain ng kunti. Feeling ko ang talino talaga niya guys kasi ang bilis niyang matuto. Na, na, kung nakita niyo, di ba, na ang nag-aano na siya, kumakain na siya ng kusa sa sobra sigurong gutom niya. Tsaka ano, ang galing na niya, panay na ang lipad-lipad niya, ang kulit-kulit na talaga niya. Ayan nga, todo talaga na siyang kain guys. Kaya ayan, talagang tinitiyagaan ko talaga siyang pakainin, no? Tingnan nyo, nakikita nyo, ayan, di ba? Gustong-gusto niya nang kumain, gustong-gusto niya pala yung Indian mango na hinog. Habang parami ng parami nga yung nakakain niya guys, ay talagang pakulit naman ng pakulit siya. Palibhasa nagkakaroon na siya ng ano, lakas. Kaya napakakulit na talaga niya. Lipad siya ng lipad. Tapos panay na ang huni niya. Siglang-sigla na talaga siya. Kaya natutuwa talaga ako. Pero talagang ano, uh, pinaubos ko pa talaga sa kanya yung ano, yung isang hiniwa kong ano, slice ng mangga.
Nagkaroon nga ako ng bagong idea ng pagpapakain sa kanya kasi pag pinapatunog-tunog ko yung kamay ko, ano, ngumanganga siya. Kaya ayun, nasusubuan ko siya ng marami. Ayun lang pala ang sekreto para ngumanga siya. Talagang baby pa talaga siya. Kaya ano, kailangan pag ano siya, biglain mo siyang patutunog, bibiglain lang pagpapatunog ng kamay, tapos ano siya, ah, ngumanganga siya. Ay naku, ang hirap din palang magpakain sa kanya kaya kailangan mo talaga tiyaga at saka, ah, magugugol ka talaga ng mahabang oras sa kanya. Tapos nung pagkatapos ko na ngang pakainin siya, alam mo at naglipad-lipad na siya. Tapos alam mo nung bandang huli guys, nakakatuwa kasi marunong na siyang tawagin pag pinapatunog-tunog ko yung kamay ko. Ay lumalapit na talaga siya, marunong na siya sumunod.
Wala.
Tapos nung pumasok na nga ako, iniwan ko muna siya doon sa kasamahan ko sa trabaho kasi nga nakalib sila at marunong na siyang kumain at ayan na siya guys, nakakatuwa talaga. So yan lang po ang i-share ko sa yung video sa ngayon. Tapos subaybayan niyo yung susunod pang video ng aking bagong alaga. Thank you for watching guys.